Ay umamin ka sa taong bayan. Eto na nga lang yung challenge namin. Magpakita ka ng proof of life. Ipakita three seconds lang, hindi yung naka-audio, recorded video.
Magandang araw mga kababayan, at habang nag-aantay po tayo ah, na matapos na itong twenty twenty-three, abay ah, nakita natin itong ah, bagong vlog ni Maharlika kung saan ay ah, sinagot niya itong hamon ni Secretary Boying Remulla, mga kababayan po natin. Kasi mukhang may tama nga itong si Maharlika, mga kababayan po natin, dahil ang kanyang source umano ah, na inaaratay at nasa I C U umano itong si Secretary Boying Remulla ay mismo kamag-anak ang nagbigay kay uh, uh, Maharlika na umano'y itong kanyang kamag-anak na si Secretary Boying Remulla ay inaaratay at nasa I C U umano at nagpapagaling at mukhang mahina pa, kahit nga naman narinig natin ang kanyang interview sa U N T V, mga kababayan po natin, ay mukhang hindi pa maayos ang kanyang lagay at ang kanyang boses ay mukhang iba kaysa dati niyang uh, boses na nakaugalian po natin na lagi nating naririnig sa kanyang mga interview at mga press con, mga kababayan po natin. At bilang kawani ng gobyerno at sekretary ng Department of Justice at maraming hinahawakan na ahensya ay uh, kailangan magiging malusog at kailangan ay uh, ang kanyang pag-iisip or mentally fit nga dapat itong si Secretary Boying Remulla para magampanan niya. Naku po, napakaraming trabaho ang Secretary ng Department of Justice at hindi pwede ang sakitin at mahina na dahil kawawa ang ilang ahensya ng gobyerno na nangangailangan ng kanyang aproba sa anumang uh, bagay, sa anumang uh, dokumento na kailangan ang perma ng Secretary of Department of Justice o verbal na approve ng Secretary ng Department of Justice. Kayo po mga kababayan po natin ang maghusga sa video mula kay Maharlika.
Ay, uh, mukhang gigil na gigil at na, mukhang nasa ilalim ng bangin. Palangga, ah, eto lang yan, okay? Ah, sabi ko nga, wala namang tayong intensyon na you know, gumawa ng ex ng uh, kasinungalingan dahil sa channel na na ito ay hindi uso ang fake news. Ang fake news ay nasa Malacanang lang, di ba, Miss Beth Rubio? Okay? So,
So ayan po ano, ang uh, paninindigan ni Maharlika na ang kanyang channel, ang kanyang Facebook page ay walang uh, mali or walang fake news umano at pawang katotohanan ang kanyang binubuking at pinagmamalaki niya nga na ang kanyang puting ahas umano ay galing sa Malacanang, ah, mga kababayan po natin. Pero grabe ano, Si Secretary Boying Remulla ay nilaglag ng kanyang kamag-anak ah, para mabuking ang sikreto na tinatago nga nila eh. Ayaw nila malaman ng uh, taong bayan na may sakit ito. Siyempre, pag may sakit, mga kababayan po natin, babatikusin ang administrasyon. Bakit hindi nyo pa pinalitan ang Secretary of Department of Justice? Eh may sakit pala. Hindi na siya capable pa sa kanyang trabaho. Eh alam naman natin, ako po mga kababayan po natin, napakarami, ulitin po natin, napakaraming ahensya ang nasasakupan ng Department of Justice at napaka-importante pa po, N B I pa lang, ah, Bureau of uh, Immigration, ah, ah, yung P A O. Tingnan nyo, ah, isa yan sa mga malalaking ahensya ng gobyerno na kailangan talaga yung sekretary ah, magdesisyon sa ilang bagay at ilang uh, serious matter.
Nilabas natin yan, I think a few weeks ago, o two weeks, two weeks na yata, na si Remulla ay inaratay sa ospital. Okay, hinamon ko nga siya na magpakita siya ng three seconds video na siya ay hindi naninilaw, hindi namamaga, at siya ay functioning na secretary uh, ng uh, D O J. So ngayon, mga kababayan, ang eksena, <laughs> gusto nilang sabihin na tayo ay nagpapakalat ng fake news. Sabi ko nga, eh Remulla, yung, inform, yung informante ko, kamag-anak mo mismo. <laughs> Kamag-anak mo mismo. Bakit kasi ang hirap-hirap umamin na meron kang karamdaman? Eh meron naman talaga. Ang problema kasi, Remulla, eto yan. Okay? Ilang buwan ka nang hindi nagpapakita sa media. Anong ibig sabihin niyan? Hindi pwede yung mag-release release ka ng statement kasi nag sumisweldo ka sa pera.
So tama nga ano mga kababayan po natin, napansin din natin yan kasi nung uh, magaling pa nga itong si Secretary Boying Remulla at hindi pa ito naoperahan sa puso, hindi pa ito na bypass, uh, bypass <laughs> ang tawag dyan. Basta kung nung hindi pa ito naoperahan mga kababayan po natin, ay halos araw-araw nagpapapresko nito, nagsasalita uh, sa mga issue, lalo na nung issue kay Bantag, issue kay Teves, uh, issue sa I C C, uh, lalo na yung pinalaya na si De Lima. So madalas talaga kinukunan ng uh, komento, uh, uh, lalo na legal opinion itong Secretary Boying Remulla sa mga nangyayaring ganon sa ating bansa. So ngayon ay wala na mga kababayan po natin, minsan maririnig natin audio, minsan talagang message na lang ang kanyang pinapadala, o minsan itong si Asik Claviano na lang, uh, Clavano ang nagsasalita hmm, para kay Secretary Boying Remulla. So ano po sa palagay natin, ano mga kababayan po natin? Ako Siguro fifty percent uh, ay nasasabi ko na mukhang mahina na itong Secretary Boying Remulla. Kasi ulitin ko ha, papakita ko sa inyo oh, muli mga kababayan po natin ang uh, picture ni Secretary Boying Remulla ah, ah, na talagang mahina.
Ng bayan at hindi lang yon, kumukubra ka, kayo nila Liza, magkakasabwat kayo. Ang punto de vista ng taong bayan, di ba? Pabida ka nga eh, di ba? In the past, maya-maya, laman ka ng uh, mainstream media, may pa-interview ka, may pa-eksena kang ganap. Okay? So, mga kababayan, gusto niya ngayong i- i-discredit tayong lahat. Well, ako ang nagpasimuno niyan <laughs> ng balitang yan at hindi yan fake news. Kasi eto yan, Ma Remulla, ha? O, di ba, lawyer ka, magaling kayo, di ba? O, ngayon, ito sabi niya mga palangga, basahin natin. Okay, sabi niya, hmm. If you say, ito audio, ito boses ito, tapos ang ginawa ng N T V, syempre, gano'n naman talaga ang mga media, magpapakita ka ng filed, uh, you know, mga recycled or file clips nung siya ay nakakalakad pa ng maayos-ayos.
So ito po ha mga kababayan po natin. Ayan. So kita natin sa picture na ito mga kababayan po natin na ang laki ng binagsak ng kanyang katawan. Hindi naman natin pinapanalangin na kung ano man ang uh, kanyang sabihin natin kay hinatnan na hindi maganda, kundi pinapanalangin natin na sana gumaling at makarecover itong si Secretary Boying Remulla. Ulitin po natin mga kababayan, may mga issue po tayo na hindi nagugustuhan, uh, may mga aksyon na hindi, na, hindi tayo nagugustuhan na ginagawa ni Secretary Boying Remulla, uh, na minsan ay hindi na uh, parang hindi natin na, nasasang-ayunan, ano? Lalo na sa issue ni General Bantag. So, mga kababayan po natin, pero kung talagang mahina na siya, I think baka kailangan siya na mismo ang mag uh, voluntary resign. Kung hindi niya na kaya, huwag niya na pilitin ang kanyang sarili pa, para gumaling siya. Kasi tingnan mo, ang dami ng kanyang pamilya, may mga maliliit pa siyang apo, mga kababayan po natin, ano, na palagay ko kung i-give up niya ang kanyang trabaho bilang Secretary of Department of Justice, eh mas okay sa kanya, mas uh, makakapagpagaling siya, uh, makaka-relax siya. Kasi alam naman natin itong trabaho ng Department of Justice, ng Secretary sa kahit anong ahensya ng ating gobyerno ay sobrang nakaka-stress, lalo na kung may halong iskandalos, may mga sabit ka na medyo madumi ang iyong laro, eh uh, baka kailangan niya ng magpahinga mga <laughs> kababayan po natin para gumaling siya. Kasi oh, talagang Masasabi ko inaratay ano, itong si Secretary Boying Remulla. Ang hina eh, ang katawan niya talagang bagsak na bagsak. So, yan po mga kababayan po natin na talagang fifty percent akong naniniwala sa sinasabi ni Maharlika na talagang inaratay itong Secretary Boying Remulla.
So yun ang pinapakita ng N T, N T V. Ngayon mga palangga, sabi ni Remulla, ito sabi nga dito, voice of, ito tingnan natin ha, ni-screenshot ko, ayan. Voice of Remulla. Okay, basahin natin. Sabi, Remulla pinabulaanan sa issue na na-admit siya sa I C U. Okay, gusto ko lang iklaro. Ako, hindi ako nagsalita na si, si Remulla nung unang vlog ko na nasa I C U. Ang sinabi ko lang, inaratay. Okay? Very broad ang salitang inaratay. That's why I use that word. <laughs> Inaratay, pwede kang nagkasakit, inaratay ka ng kajuangan, inaratay ka ng kalibugan, inaratay ka ng kung ano man. <laughs> Di ba? Dapat mag-jerbog-jerbog tayo ngayon, mga palangga. Naku, magpapaputok tayo ngayon bagong taon. Pero definitely <laughs> si Remulla, hindi yan makakapagpaputok. <laughs> Walang energy. <laughs> Okay, mga kababayan. Or voicemail recorder lang ayaw ipakita. Nako mo to, sabi ni Jennifer. Okay. Sabi ni Remulla, if you say that I am, I'm in the I C U, there was no picture that I'm in the I C U. Okay, sagutin natin yung unang line na yan. Remulla, unang-una, kung may magpapalabas ng picture na nasa I C U ka at kinuhaan ng nurse and doctor, pwede mo silang habulin because that is invasion of privacy. Okay? At lagot ang nurse at doktor, baka ipagurgor mo. Nasa iyo ang burden of proof na magpakita ka ng proof of life. Then, sabi ni Remulla, I was never in the I C U. Eh, nasan ka? <laughs> Wala ka pala sa I C U eh. Magpakita ka ng bonggang-bonggang alindog na namumula ka o nandidilaw ka. Alright? Sabi mo, wala eh. Kalokohan yon. That's the political propaganda of some desperate people. I am not
So yan nga po ano mga kababayan po natin, at ang sinasabi ni Secretary Boying ay propaganda lamang umano ito ng kanyang kalaban sa uh, politika, mga kababayan po natin. Kaya ngayon binalik ni Maharlika ang hamon sa kanya dahil hindi naman umano pwede ilabas ni Maharlika ang binigay sa kanyang picture o video dahil posibleng makasuhan ang uh, kumuha nito. Siyempre kamag-anak din nagbigay ng impormasyon kay Maharlika umano. So ngayon binabalik ni Maharlika ang hamon na dapat umano ay magsalita itong Secretary Boying Remulla. Kahit ilang minuto lang ah, na nagpapakita na maayos siya, maganda ang kanyang lagay, ah, ah, baga Kayang-kaya niya humarap sa media, kayang-kaya niyang humarap sa publiko uh, para mapatunayan niya na hindi siya umano inaaratay at uh, wala siyang sakit. So abangan po natin yan mga kababayan po natin kung sino nga ba ang nagsisinungaling, kasi wala pa naman tayo nakitang talagang picture or video ni Secretary Boying na mahina na ito. Yun lang yung picture ano na nakita po natin na pinost niya nung Christmas. So gusto natin makita yan at syempre ay uh, malalaman natin kung talagang nagsisinungaling si Maharlika, fake news ang kanyang source, o talagang itong si Secretary Boying Remulla ay uh, pilit na tinatago ang kanyang masamang kalusugan at pilit naman na tinatakpan ng Malacanang at pilit tinatago sa publiko. So abangan po natin yan mga kababayan po natin, at syempre huwag kalimutan mag-like, like, share, subscribe, follow sa ating social media platform, at kung ano man ang inyong komento, opinion patungkol sa isyong ito, huwag kalimutan isulat dyan sa ating comment section. Muli, at uh, Happy New Year po sa ating lahat. Salamat sa inyong suporta. Salamat twenty twenty-three at uh, asahan po natin na may pagbabagong darating sa ating buhay ngayong twenty twenty-four. Maging positibo lang po tayo sa ating buhay, mga kababayan. Paalam.